Mo.
Hi guys! Kamusta na po? Kamusta na po ang lahat? Kamusta na po ang buhay-buhay dyan? Ayan. So, uh, uh, sana wag po kayo magsawang manood sa amin.
You've almost made it out.
Uh, so, ngayon po guys, ang ating uh, content ay babalik tayo sa mga bata sa Bukal.
You did the really hard thing. You swear it broke you down,
So, hindi po nila alam na kami ay ngayon pupunta guys. So, hindi ko rin alam kung ano magiging reaction nila pag nakita nila kami, kasi nga ang usapan namin ay dalawang tulog pa bago kami pumunta sa kanila.
but I see a different ending. 'Cause you're driving in his car, and his hand is on your knee.
So, nakakaisang tulog pa lang sila kaya hindi talaga nila na-expect na dadating kami na.
He's looking at you now, wondering what you wondering. And you're staring at the turquoise sky.
Ano?
Hindi ko lang alam kung talaga kung anong reaction nila.
What do you have there?
So, may dala po tayo ditong spaghetti and konting
Alam mo Colgate guys.
Daddy always knows.
uh, ukay para dun sa kanilang mga ate kasi nag-request po ng mga t-shirt.
Your mama always loves you.
Then, um, meron din po tayong kasamang dalawang um, batuta.
And so the story
Ayan. Papakilala natin sila sa mga magiging kaibigan din nila.
just like they always told
Siya po ay si Syra.
you. You're driving in your car, 'cause you wanna be alone.
At yung isa, sino siya? Siya daw po si Sorel. So guys, um, mamaya na lang ulit pag nandun tayo, um, video tayo ulit.
You're singing some song like a song's gonna save you. And you're looking at the purple sky, thinking maybe I'll just keep driving.
Pakikita ko sa inyo kung ano magiging reaction nila. So, so dito na kami sa... Nandito na po kami sa bypass road ng Bukal.
Maybe you'll
So, ayun na nga, parang nakikita ko, uh, natatanawan na po nila kami. Kasi meron ako nakikita dalawang bata na nananakbo, papalayo po. Alam na kasi nila yung pwesto namin kung saan kami titigil eh. Oh, ayun nga po, si John Michael po ito. Itong nananakbo na medyo matangkad. At yung pong nakapula ay si Tayok. Kulang po yung mga batang ito. Hindi ko rin alam kung bakit dalawa lang sila. Malalaman natin mamaya.
Alam na yung mga bata. Aba.
Ayun na si John Michael, guys. <laughs> Si John Michael ah. Bulaga! <laughs> Teka lang.
Saan kayo pupunta, te?
Nagluto ako spaghetti.
Oh!
Spaghetti! Spaghetti! Ayan. Tara, kakain tayo spaghetti.
Hindi na nakain? Si John Michael?
Buksan mo nga ito, Kel. Bigyan mo din ate mo spaghetti. Buksan mo yung likod.
May lato-lato po kayong dala.
Wala kasi biglaan lang. Nagluto lang ako ng spaghetti. Sa ano pa, babalik pa ako sa isang araw pa.
Ah, ah.
Nagluto lang ako merienda.
Oh, oh.
Mamaya, mamaya. Kakain muna tayo, kakain. Asan ate?
Ay, ay, ay.
<laughs> Ah, Les. <laughs> Eto, pamangkin ko to.
Ama.
Ayan.
Bless nga. Sarado eh. Asan yung spaghetti?
Ah, wala.
Tanga, spaghetti.
Wala.
<laughs> Dito, dito. Nalimutan nga yung juice.
Mm.
Yung juice na iwan namin.
Ah!
Bigyan mo mga... Asan yung isa? Yung isa. Asan? Ha? Yung isa? Junel? Saan?
Ako, hindi ko pa nabibigyan ate ko.
Asan si Junel? Wait lang, wait lang. Asan? Mm, John Michael.
Wala mo.
Maganda pa kayo, Tess, para sa amin?
Oo, wala ka nung isang beses eh.
Oo nga.
Dala kaming tinapay juice. Mm, kain.
Nakalimutan niyo yung juice?
Asan na? Tawag, tawag. Saan? Dito ka po, Michael. Dito, gano'n po. Po, po ka dun. Po dyan, po, po.
Takot sara daw.
Tsara? Sir, lato-lato. Saan? Sa bahay. Bigyan mo yung kapatid mo ng uh, spaghetti.
Ano po yun?
Yung maliit, maliit, liit.
Kapatid. Kapatid.
Maliit.
Wala. Wala. Saan daw pumunta?
Patong mo muna yung isa. Guys, wala pala yung mga kapatid niya. Umalis. Yung tatlong bata, wala. Umalis daw. Kasama daw ng mga ate. So, ang ang naabutan namin si John Michael.
Nasaan yung si ano, si
Ano nga ba pangalan mo, Be?
Tanyo.
Si Tanyok. Si Tanyok ang naabutan namin, tsaka si John Michael. Yan. Kasi nga biglaan eh. Hindi nila alam na pupunta kami. Mm.
si John Michael.
John Michael! Michael! Shh! Dito, dito, dito. Init. Mm, dyan. Gutom na gutom si John Michael. <laughs> Gutom na gutom si John Michael. Parang di pa kumain.
Di pa po nakain yan. Kahapon pa.
Bakit? Bakit?
Wala pa silang bigas eh.
Ah! Talaga? Paano mo nalaman?
Ang sarap po ako dun eh.
Pumunta ka doon. Kasi dahil sa nalaman ko na hindi pa sila nakain, sobrang nadurog po yung puso ko. Nakakaawa ang batang ito. Kaya pala ganun na lang ang pakiramdam ko para bumalik sa kanila dahil hindi pa sila nakain. Awang-awa po talaga ako kay John Michael. Oh.
Kani, bigas eh. Ako lang ng dilensya eh.
Oh, saan ka nakadilensya?
Nagpa-parking boy.
Magkano bayad sa'yo?
Ang piso.
Saan nagpa-parking?
Ano?
Kain pa?
Sa Makdo?
Sa pa? Sa pa? Spaghetti pa? Ha? <laughs> Sa pa? Hoy! Sa pa? Sa pa? Yeah.
Um.
Ay na?
Ako ba? Isa pa.
Ikaw, isa pa? Oh, ito, isa pa. Oh, bibigyan ko natin yung taga sa inyo pagka naubos mo yan. Kain. Ah, ka na. Kain. Hmm. Tubig.
Bibigay ko na to kay ate.
Bibigyan niyo yun eh.
Pagkatapos nga po nilang kumain ay pumunta po sila sa bahay nila para dalhin po yung mga sobrang spaghetti. Ah, para madala na din po nila yung kanilang mga ah, kasama sa bahay ng ate nila at tiyuhin nila. At nung nadalan nga po ng mga bata yung kanilang mga kasama sa bahay ay lumabas po ang tiyuhin ni John Michael. Ah, nagpakilala po sila sa amin. Ah, sinabi po niya sa akin na kayo po pala yung bagong kaibigan ng aking pamangkin. Sabi niya kung gusto daw po namin pumunta sa kanilang bahay. Kaya naman, ah, nagpunta talaga kami para na rin makilala at makita yung bahay nila. Ah! Eto hawak ko! <laughs>
Sheila Mi! Sheila Mi! Andito sila, ma'am.
Kuya Ma! Maricor! Nalimutan mo na pangalan ko.
Ah, ito, ito yung mama ko.
Ah, si...
Diyos ko po, di na makatayo. Kailangan tatayuin mo eh.
Ay, mahirap nga yung ganyan.
Eh, ano na, stroke na po siya, ma'am.
Bebe, eto na yung t-shirt, oh.
<laughs>
Oh, ayan. <laughs> May dress din dyan.
Ito po, ma'am.
Ah.
Ay, may spaghetti kami.
Ayun po sa mesa.
Nanay, kamusta?
Naku, di makakita. <laughs> Di makita.
<laughs> Kamusta kayo?
Ano?
Bakit ano ang sakit niya?
Ano, yung basta di na lang siya nakalakad at saka high, ano na, parang na-stroke siya. Na,
Ah, mild stroke. Parang ganun.
oo, di na, di na, mata, di na makaalakad.
Oo. Walang iniinom na gamot.
Pagkaba, wala po.
Mga kahit maintenance po, wala.
Wala.
Ilan? Ano na na, eighty-nine na kayo? eighty-nine? Oo.
Ayan, kailangan nakapampers siya lagi.
Si John Michael, nasaan ang magulang?
Ando diyan po nagtatrabaho. Abantay kasi ako dito.
Oo. Pati dun sa mga batang yan.
Oo, ayan ate niya. Kami mat yan.
Oo. Wala po kayong P W D card. Maganda kasi para nabibigyan kasi siya ng ano, mga benepisyo, yung mga ano ng gobyerno.
Wala po, senior lang, mayroon.
So, nang natapos ko pong uh, makausap ang tiyuhin ni John Michael ay nagpaalam na din po kami.
Small town, big heart, building dreams that always fall apart.
Uh, sabi ko po ay babalik na lang po uli kami para makapagbigay po ng kahit konti sa susunod. So, nakakalungkot po na ganyan po ang sitwasyon ng pamilya ni John Michael.
Slow days, fast cars, nowhere to go, so we stay where we are.
So, bago po kami uh, umuwi, nag-request po ang mga bata na sumakay po sa kotse dahil uh, hindi pa raw po nila na-experience ang sumakay sa
There's only one way
Oh guys, di pa daw nila na-experience sumakay sa kotse, kaya pa-experience natin sa kanila.
kotse na malamig.
Tama ba, Tanyok?
Seems like it's always
Kain pa eh.
Ha? Di ka pa nakakasakay sa kotseng malamig?
cloudy in this town.
John Michael, go na, go!
I'll find sunshine
Okay.
in the rain. I'll let the storm wash me.
Ano masasabi dyan sa spaghetti ni Ate Maricor?
Di ba?
Ano ba? Masarap ba?
Up.
Anong lasa? <laughs> Ano? Magsalita ka sulit. Anong lasa?
Hmm?
Anong lasa?
Masarap.
Masarap. Ikaw, anong lasa?
Masarap.
Masarap din po. Bukas may bayad din ha.
Yeah, you don't know how beautiful you are.
Sisingilin ko kayo ha.